Ari nga ho pala mga kalinggit ang ulam namin ngayong hapunan, adobong sitaw nga ho pala. Dahil wala nga ho pala akong maisip na iulam, ay ari na nga ho palang sitaw ang binili ko at maganda naman ho ari at fresh na fresh pa. Bumili nga ho pala ako ng isang sibuyas, dalawang kamatis at isang pakpak nga ho pala ng manok. Pinagayat ko nga lang ho pala ng medyo maliliit at ari nga ho pala panlahok ko lang sa sitaw. Pagdating ko nga ho pala din sa boarding house mga kalinggit, ang una ko nga ho palang ginawa diyan ay hinugasan ko muna nga ho pala ring manok. Dalawang beses ko nga ho pala hinugasan, baka naman ho sabihin nyo ay isang beses lang. Hindi ko na ho sinama sa video yung padalawang hugas. Ari nga ho pala ay pakukuluan ko laang at naglagay lang ho ako ng kaunting asin at mamaya pa naman ho ako magluluto para sa hapunan ng ulam at maaga pa nga ho pala. Mga bandang five thirty na nga ho pala rin ng hapon ay mag-uumpisa na nga ho pala ako magluto na rin sitaw. Ginayat ko na nga ho pala rin sitaw ng sabay-sabay para ho mabilis matapos. Sinunod ko naman hong gayatin ari nga ho palang sibuyas. Pagkatapos sinunod ko naman ho aring bawang, pinitpit ko lang ho para ho mabilis matanggal yung balat. Saka ko nga ho pala ginayat ng medyo maliliit. Tapos ari nga ho palang kamatis ang sinunod ko. Pagkatapos ko nga ho pala magatyan ng mga sangkap, hinugasan ko naman ho rin sitaw at tayo nga ho pala ay magluluto na. Kapag nga ho pala mga kalinggit ay nabili ng sitaw, gusto ko nga ho pala talaga yung fresh pa. Kapag nga ho pala hinihimay ay nalagutok pa, ibig sabihin noon ay bagong pitas sa puno. Balik na nga ho pala tayo mga kalinggit din sa akin niluluto. Magigisa na nga ho pala tayo dyan ng bawang at sibuyas. Dahil nahirapan nga ho pala akong maghalo, hinango ko muna ho rin karning manok. Kapag okay na, ilalagay na lang ulit natin. Magigisa naman tayo dyan ng kamatis. Kapag okay na, ilalagay na ho natin aring sitaw. Maglalagay naman ho tayo dyan ng mga pampalasa, ng toyo, umami, paminta, tapos oyster sauce. Halu-haluin lang ho natin para magmix yung lasa. Maglalagay din nga ho pala ko dyan ng kaunting tubig para nga ho pala mabilis maluto aring ating sitaw. Atin muna nga ho palang tatakluban para ho mabilis maluto at makalipas ang ilang minuto, medyo luto na nga ho pala ring ating sitaw ay maglalagay naman ho ako dyan ng kaunting suka dahil ang luto naman ho na rin ay adobo. Atin muna nga ho palang titikman kapag okay na, ito na nga ho, luto na yung ating adobong sitaw. Talaga namang amoy pa lang ay nakakagutom na. Alam niyo ho mga kalinggit, masarap nga ho pala din yung kanin na bahaw, lalo na ho kapag bagong hango ring ating gulay. Tara mga kalinggit, kain ho tayo dini. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na kayo dyan ng kanin na bahaw at sumabay na ho kayo sa akin. Paano ho, hanggang dito muna ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panonood. Bukas ho uli. Bye-bye!